Ay, salamat. Nakapahinga gid man. Grabe, buong araw mo. Lakad ng lakad yung paa mo. Ang sakit talaga ng mga paa ko. Kailan pa ba ako maging mayaman? Na hindi na ako maghihirap. Yung may, hindi naman ako naghahangad na marami akong pera. Yung katamtaman lang, yung kasya sa pang-araw-araw at panggasto sa aking anak sa college. Gusto ko na talagang magpahinga. Since young ako, wala talaga akong pahinga sa kakatrabaho. Until now, forty-four na ako. Ganun pa rin ako, nagtrabaho pa rin ako. Pero kulang pa rin. Wala pa rin pera. Paano kasi hindi ako makaipon? Yung sweldo ko, tama lang sa anak ko sa college. Paano na lang pang araw-araw ko sa bahay, kuryente, pagkain, bigas. Sukong-suko na talaga ang katawan ko sa kakatrabaho. Ang hirap talaga ang nanay at tatay ka. Yung mag-isa ka lang lumalaban na maraming pagsubok. Pero hindi po ako sumusuko dahil kawawa yung mga anak ko. Puro lalaki. Naliligaw ng landas yung bunso ko. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa. May awa ang Panginoon. Sana gabayan ko siya. Nandito po ako sa malayo. Kailangan ko magtrabaho. Kailangan ko pa magtiis. Bye-bye. Mahirap talaga kung sa abroad ka. Yung pagod na pagod ka. Wala ka naman palang pera. Saklap.